Asan ka?
Ayan po, dana yung duty namin. Bababa kami dito ni ate.
Bibili ako ng kubos.
Bili daw siya ng kubos. Aray ko. Sakit ng paa ko.
Pauwi na, bibili ako ng kubos.
Bibili. Dadaan ulit kami doon sa binila namin ng ano yun tayo, kubos. Ate Naila. Ayan po, pakita ko ulit sa inyo kung paano gumawa ng kubos, paano magluto. I-share ko ulit.
Kubos, kubos.
Kubos ba o kubos?
Kubos.
Kubos. So, ayan po.
Oh, bibili na naman ako ng tinapay ng Arabo.
Video ko na. Arabic bread, yun sinasabi Arabic. Pero madali siyang tumigas.
Oo.
Dapat kainin agad.
Nagbablog yung kasama ko. Baka babuli ka.
Hindi ano.
<laughs> Hahanapin ko si Jamal. Iba papablog ko to kay Jaja si Jamal. Boys, si Jamal na to. <laughs>
So, ayan po. Mamaya na lang ulit pagdating dun sa bilihan ng tinapay. So, ayan po. Before kaming pupunta dun sa lutoan ng kubos, daan muna kami din sa cold store.
I don't like this one.
May bibilihin si ate.
But only have only this one. Ah, nandito ako sa malaking cold store.
Pangit yung okra. Gusto ko sana ng okra.
Bibili ako sis ng ano.
Yung talong ng Pinoy, oh.
How much is one?
Itong talong natin, mga Pinoy.
One dinar?
Ate, patingin nga ng isang talong na malaki. Ito ang talong dito sa...
May malaki, may maliit. <laughs> Saglit daw sis, tatawagan kita mamaya.
Ito yung ate.
Andito kami sa tindahan. Hindi ako makakonsentrate ng pakikipag-usap sa'yo.
Si ate, iba naman yung iniisip. Pinapakita ko lang yung talong natin ito.
<laughs>
Ay, yung talong ng Bahrain.
Talong ng Bahrain. Ito ang talong ng Pilipino.
Yan.
<laughs>
Kung ano-ano pinag-iisip naman ni Ate Naila.
Pwede ka Philippines na. Ano ba bibilhin ko sis?
Pero ano, masarap iprito yung talong dito kasi malalaki.
Ano ba yung ano? Ano ba mga hotdog sa pakbet?
Sobrang kintab na ng mukha ko. Maghapon na nagtrabaho.
Kaya nga, nagkuha na ako.
Pagod na.
Tapos ano pa? Talong?
Daming pera ni ate mamimigay ng pera. Bagong sahod ata to.
Baya! It's okay only one and buy. Ha?
Ay, masarap pala to. Ito na lang.
How much 1 kilo here? 800. Ayoko yan. Gusto ko kasi okra tapos kangkong.
Pangit naman kasi ng okra nito.
Doon sa ibang tindahan.
Wala naman iba dyan.
Pangit yung okra niya tapos yung talong. Ay, ano yon? Gusto ko kangkong tapos okra. Lagain ko lang tapos isawsaw sa bagoong.
Ayan yung kangkong sa baba, sir.
Bilisan mo na, te. Gutom na yung ano, alaga mo. Tagal ate bumili.
Kukunti lang bilhin ko. Ano bibili?
Bili din ako ng kangkong. Kangkong. Gusto ko yung kangkong. At saka, meron palang magandang kangkong. Okra. Pakuluan ko lang yung kangkong, tapos itong okra. Sasawsaw ko siya sa bagoong. Yung okra kasi parang medyo malambot na eh. You have new ano? Okra? No new okra. Brother, mafi new okra? Malambot na yung okra. Baka pag ginan. So, ayan po yung akin. Apat na talong. Tapos, kangkong. Baka kulang yan. Ate, kulang kaya yung talong ko? Apat lang.
Yung ano?
Tara na. Ayan po, tapos na kami bumili ng gulay ni Aji. Magugulay kami. Nagbili ako ng kangkong at saka talong. Lagain. Namiss ko ng ano maglaga ng kangkong tapos talong.
Magsisinigang yata si Kuya eh.
Hindi naman sinigang.
Ano?
Laga lang. Tapos si sawsaw sa bagoong. So yan, pupunta na kami dun sa gawaan ng tinapay. Para kating teacher. Si Ma'am na.
Papablog ko siya pag binigyan niya ako ng itim na kubos.
Si Ma'am Naila. Teacher siya. Teacher sa ano, sa English.
<laughs>
<laughs> Teacher, teacheran.
Baliw.
Sabi ni Rama dati, "Nana, you know what? Pag teacher pala, dapat nakasalamin." <laughs> Tapos tawa kami ng tawa ni Madam. Sabi ko, "Rama, nagsasalamin yun sila kasi may sira, may diferensya ng mata.
Oo.
Hindi ibig sabihin, porke teacher, magsasalamin." Ay, ganun ba yun? Akala ko kasi mga teacher dapat talaga magsasalamin kasi daw teacher. Nakakatawa talagang bata.
Inosenteng tanong, ano?
<laughs>
Andiyan na si Uncle?
May kausap ka pala. So yan po, malapit na kami sa bilihan ng gawaan ng kubos.
Nagba-vlog tong kasama ko.
Oh, dito ka te, masagasaan ka.
Kala ko pa naman pambabae yung ano, salon.
Salon oh, bagong open. Yan po, malapit na kami sa gawaan ng tinapay. May Christmas light na din sila oh. Hi brother, good evening.
Kulcha. Kulcha.
Ito na ulit, dumaan ulit kami dito sa paggawaan ng tinapay. Very hot inside. Kawawa man sila. Ang init-init ng ano nila, pinagtatrabahuan. Siguro mahal ang sinasahod sa kanila. Ayun ang ginagawa niya sa loob. Ate, anong tawag sa lutuan na yan? Eh, anong tawag sa lutuan na yan? Ano? Anong tawag sa lutuan na to? Ito yan yung lutuan nila. Ang init-init. Super init. Nakakatagal kaya sila ng ilang oras dito sa loob. Kawawa naman sila. Ito pong tinapay na ito, very cheap. 100 fils, madami na, mabubusog na tayo. Pag wala na tayong pambili ng bigas, ito na lang bili natin. Mura. Ayan, galing gumawa. Kailangan talaga pala ginaganyan yan sa kamay. Ang bilis nilang gumawa, oh. Oh, di ba? Ay, ano pala yan? Charcoal pala yan.
Ayan na. Ayan na, sa ano na yan. 200 fils ata yan, 200 fils. That is 200 fils, like that?
150.
Ah, 100 fils, eh. A lot already.
Culture.
Ayan po, hinihintay namin yung binibili ni ating tinapay. Ako hindi na ako bumili. Gusto ko kasing kumain ng kanin tapos gulay. Ano tayo yan sana? Ay, hindi pa yun sa'yo.
Hmm?
Wala pa yung sa'yo. Ayan na, yung maliit sa'yo, di ba? Ayan na, matatapos na yung tinapay ni ate. O, ate. Ayan na, luto na. Ate, pakita mo nga, parang maitiman yan. Tinitingnan mo kasi, hindi yung nagsiselfone ka. Pati nga, tingnan mo yung tinapay mo. Ayan na po, luto na yung tinapay ni ate. Medyo maitim din niya tinitingnan kasi nagsiselfone siya. Tapos magrereklamo. Thank you. Ayan na, pauwi na kami. Mareklamo, tapos ano, cellphone ng cellphone. Ayan, nakabili na kami ng tinapay.
Come on.
Uwi na kami. Hindi naman ako gutom kasi late na kami nagla-lunch.
Kami, ako nga siguro kaya masakit ulo ko. Gawa na nag-lunch ako anong oras na.
So, ayan po, hanggang dito na lang ang aking vlog. Thank you for watching.
Good night and have a good day.
Good night, everyone. Please don't forget to subscribe, like, and share.
Subscribe.
Ayan, maraming salamat. Love you all.
Bye-bye.
Thank you sa pagsuporta lagi ng aking mga videos. Sana dumami pa kayo. Thank you so much. Bye-bye.
Yung ano doon sa kaibigan ko sa